Isa sa pinakamadalas kong maging kaso, lalong-lalo na nung investigador pa ako sa istasyon, ay ang RA 10883 o carnapping. Meron pa nga akong naging kaso na lumipas ng 10 araw bago namin mahuli yung suspect. At napa-inquest pa rin namin. Kadalagay na pagkabigay agad ng investigador sa istasyon, ibabato agad ng radyo yan. Kaya't ganito ang ginagawa namin dati. Ngunit alam nyo ba na meron na palang tinatawag ang HPG ngayon na term na technical carnapping? Tatalakayin ko ang ilan sa mga technical carnapping modus na ito upang maipakita ko ang kanilang mga pamamaraan. Rent tangay. Sa rent tangay, ang kadalasang ginagawa ng mga scammer ay inaakit nila ang mga may-ari ng sasakyan. Nangangako sila ng tuloy-tuloy at malaki ang buwanang kita mula sa pagpaparenta. Nagpapanggap din sila na nagpapatakbo ng isang lehitimong car rental business. At kadalasan din, nagbibigay sila ng malaking paunang bayad para makuha ang tiwala ng may-ari. Mayroon ding mga modus na gumagamit ng networking. Nag-aalok sila ng pabuya sa mga may-ari na makakahikayat pa ng ibang sumali sa negosyo. Labas casa. Madalas na biktima ng sindikato ang mga individual na may problemang pinansyal at naghahanap ng mabilis na pera. Tinitignan nila ang mga taong may magandang credit history at trabaho tulad ng empleyado ng gobyerno o guro. Tapos, aalokin sila ng malaking halaga upang mag-apply sila ng car loan sa kanyang pangalan. Ilan lang yan sa mga bagong modus ng carnapping ngayon. Kung gusto nyong talakayin ko ito ay mag-comment lang kayo sa ibaba. Pa-click na rin ng like and subscribe upang maging updated kayo sa mga susunod na videos ko.